Paglabas ni Jesus sa templo, nilapitan siya ng kanyang mga tagasunod upang ipakita ang ganda ng mga gusali. Si Jesus, gayunpaman, ay nagbabala sa kanila. Makinig kayong mabuti, sapagkat sinasabi ko na walang maiiwan na isang bato sa ibabaw ng isa. Lahat ay mawawasak. Nang maglaon, nakaupo sa bundok ng mga olibo, hinanap siya ng kaniyang mga alagad ng sarilinan upang itanong, Guro, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Anong mga tanda ang magpapakita ng iyong pagbabalik at ang katapusan ng mga panahon? Sumagot si Jesus, Mag-ingat na huwag malinlang. Marami ang darating sa aking pangalan na magpapahayag ng kanilang sarili na si Kristo. Makakarinig kayo ng mga labanan at alingawngaw ng mga digmaan. Magbantay kayo at huwag mabalisa, sapagkat ang mga pangyayaring ito ay pasimula lamang ng mga kalungkutan. Ipinagpatuloy niya, Ang mga bansa ay magsisitindig laban sa mga bansa, at ang mga kaharian laban sa mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom, salot at lindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito ay magiging simula lamang ng mga kalungkutan. At marami sa inyo ang uusigin at papatayin, at kayo ay kapopootan ng lahat ng mga bansa dahil sa akin sa panahong ito. Marami ang mawawalan ng pananampalataya, magtataksil sa isa't isa, magsisibangon ang mga bulaang propeta, at malilinlang ang marami dahil sa pagtaas ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. At ang ebanghelyo ng kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng mga bansa. Kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na paninira na inihula ni Daniel na nakatayo sa banal na lugar, ang mga nasa Judea ay dapat tumakas sa mga bundok. Hindi mo dapat ibalik ang iyong mga damit para sa mga nagdadalang tao o nagpapasuso sa mga araw na iyon paikliin. Walang buhay na maliligtas. Ngunit alang-alang sa mga pinili, paiikliin ang mga araw na iyon. Kung may magsabi sa inyo, tingnan mo, narito ang Kristo, o nariyan siya, huwag maniwala sa mga huwad na Kristo at mga bulaang propeta at gagawa ng mga dakilang tanda at kababalaghan upang dayain, kung maaari, kahit na ang mga hinirang ay nasa disyerto, o siya ay naroroon sa loob ng mga silid, huwag kayong magsisampalataya. Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, ang araw ay magdidilim, ang buwan ay hindi magliliwanag, ang mga bituin ay mahuhulog mula sa langit, at ang mga kapangyarihan sa langit ay mayayanig. At ang tanda ng Anak ng Tao ay lilitaw sa langit, at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy sila at makikita ang Anak ng Tao na dumarating sa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian mula sa apat na hangin, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabilang dulo.